Good morning mga idol. Ayan. At nagtanim tayo ng inyog. Ipapakita ko sa inyo. Introduce ko muna ang aking sarili. Si Tabak Farmer po ito sa YouTube channel Tabak Farmer. Sa Facebook, same lang po, Tabak Farmer. Ayan, at ako nga po ay nagtatanim ng mga inyog. Ayan. <clears throat> Ayan mga idol, puno ng inyog na ating itinatanim. Ang mahigit 50. Ayun. Ito. Ngayong tag-ulan ay magandang magtanim ng mga inyog para po mabuhay agad. Yan. Maganda kasi mga idol, kung meron kang mga tanim na inyog para sa sakit na bato. Yan. Pangtanggal sa sakit na bato. Ngayon mga idol, tapos na tayo magtanim. At pahipahinga muna, mainit. Mainit ang panahon. Yan. Shout out sa ating kaibigan na si Boy Sardinas. Yan, ating kumpare na si Boy Sardinas. Musta na dyan, paring Boy Sardinas?
At si Kalso, di mo naman na inapuntahan tong lote mo. Kailan mo ba ito asikasuhin? Kay Mami Sharma, shout out po kay Mami Sharma, kay Idol Wami, kay Direk Tikyo, yan, kay Daddy Frankie, si MJ Barredo, yan, mga sikat na mga kaibigan natin, mga vloggers. Yan. At sa lahat ng bumubuo sa paligsahan ng pagtatanim ng sitaw. Yan. Tabak Farmer number 10. <laughs> Hanggang dito lang po ang ating vlog. Yan. Ang inyong ka-farmers, Tabak Farmer. Bye.